Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang Luka Doncic trade ay malaking sugal nga ito para sa Lakers dahil una sa lahat ay hindi pa one hundred percent sure kung magtatagal ba si Luka sa team na ito dahil ang kontrata na meron siya ay pwedeng magtapos sa twenty twenty-six twenty twenty-seven N B A season. Sa off-season ay pwede siyang pumirma ng contract extension. Sa ngayon nga ay expected na pipirma naman siya nito. Subalit who knows kung magustuhan niya nga ba talagang L A na talagang nakafocus sa kanya ang media. Andyan ang Hollywood. Gusto niya ba ang syudad na ito long term? Gusto niya ba ito para sa kanyang anak na dito na lumaki? Madami nga ang bagay na dapat i-consider at wala pa dyan ang basketball part. Malay ba natin kung gusto nga ni Luka na pumasok sa free agency at subukan na makinig sa alok ng ibang teams o kaya naman kumampi sa kanyang matalik na kaibigan ang three-time M V P Nikola Jokic ng Denver Nuggets. Habang si LeBron James naman ay may player option ngayong off-season. Ibig sabihin ay pwede siyang pumasok sa free agency. Pwede siyang lumipat sa Mavs kasama si Kyrie Irving, Anthony Davis and Klay Thompson. Pwede siyang lumipat sa Warriors o kung saan pa man na team na gusto niyang puntahan. At pwede niya nga na tuluyan ng ibigay kay Luka ang franchise ng Lakers upang makabuelo na nga ito. Kaya naman ang season na ito ay more of a free trial pala nga mga kaibigan. Ayon nga kay Brian Windhorst ng E S P N ay matindi ang pressure kay Rob Pelinka ngayon na mapapirma ng long-term contract si Luka Doncic sa off-season. Hindi pa natin alam sa ngayon kung magtatagal ba ito dahil wala nga kay LeBron, Austin Reaves at Luka ang currently may long-term contract sa Lakers. Si Luka at Reaves ay pareho may player option matapos ang twenty twenty-six twenty twenty-seven season. Ibig sabihin ay pwede silang pumasok sa free agency. Habang si LeBron naman ay pwede nga pumasok sa free agency matapos lamang ang season na ito o kaya naman tapusin niya ang kanyang kontrata sa same year na may player option din si Austin Reaves at Luka Doncic. Kaya naman ang last twenty-eight games na ito kung sa isang application nga ay free trial pa lang ito at hindi pa sila nagfo-fully subscribe kumbaga, trabaho na nga ni Rob Pelinka na mapapirma ito ng long-term contract in the future. Kaya naman nasa Lakers na at kay J J Redick na ang pressure na mapagana at maayos ang lahat ng ito bago pa man sumapit ang playoffs kung magagawa nilang mapanatili ang kanilang pwesto sa top six ng Western Conference. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Stephen Curry. Hindi naging maganda ang kanyang umpisa sa season na ito. Ang huling tatlong sunod na panalo nila ay noong November pa. Bago nga ang buwan ng February ay career low numbers ang pinapakita ni Curry. Nag-average lang siya ng twenty-two points and forty-two percent shooting sa field. Hindi nga yan ang nakasanayan natin sa former M V P. Ganun pa man ay bumabawi nga siya ngayong buwan. Pagpatak ng February mga kaibigan ay may average na ang two-time M V P na thirty-one points, five point three assists per game at gumagawa din siya na mahigit limang three points sa bawat laro.
Ito nga ang Curry na kilala ng lahat at hindi yung gumagawa ng two points o four points sa isang game. Sa mga games na naglalaro si Jimmy Butler ay may record sila na three wins and only one loss. So far ay may record sila na twenty-eight wins and twenty-seven losses at total of fifty-five games yan. So meron na lang nga silang twenty-seven games to make a playoff push. Nasa labas pa din nga sila ng top six, kaya naman every game counts talaga para sa kanila. Kailangan nga nilang i-take advantage ang injuries na meron ng Dallas Mavericks at ang lack of chemistry ng Kings at ng Phoenix Suns. Ito nga ang mga team na kadikit nila sa standings, mga kaibigan. Sa palagay nyo ba ay maipagpapatuloy ni Curry ang ganitong performance?